So, ang ganda ng panahon at kalangitan ngayong hapon. Now entering the Itogon Road, scene of the crime. Yan. Wow, may tinatayong building dito. Ano kaya? Ano kaya yan? Heto na naman ulit tayo sa mga bangkingan na pataas at pababa ng Itogon, Benguet. Ayan, pababa na tayo at sementado. Sementadong daan na may paliko. Paliko, pababa, pataas. Ngunit sa bale sapagkat datapwat, pababa lahat tayo. Ayan. Pababa, pababa, ayan, pababa. Pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Meron pang paliko, meron pang pa S, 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 S. Yan ang pa-welcome ng Itogon. Welcome to Itogon.
Mukhang may piyesta dito sa daanan ng Itogon. May mga banderitas tayo nilampasan. Ayan ulit ang palikong pababa. Meron pa doon, marami pa doon, marami din doon sa dulo-dulo. Likong pababa ng Tudeng, Tudeng ata ito. Tudeng Itogon Benguet. Ayan, ang likong-liko. Sharp na sharp. Magandang bumangking ang tuktok. At ang konting diretso ng Tudeng Itogon Benguet. Tapos biglang liko at pababa pa. Pa SSS ang daan. Ayan, ang dami na nilang minangking-bangking na daanan. Pero kagandahan ay espalto yung daanan para hindi madulas at para mas makapit sa gulong kahit kalbo ang iyong gulong. Ayan na nga ang Tudeng Road going down, diretso, buti espalto ang daanan na yan. Ayan, then may konti siyang bangkingan niya, bumabangking ng tuktok dito, Provincial Road, Tudeng Mangga. Ito ang pinakagrabeng daanang pababa ng Itogon. Sobrang tirik ka dito. Buti, aspalto ang daanan. Ayan. Tapos merong bangkingan ng konti at bangkingan uli. Pakanan ng gosh. Belgo gosh. Going down na ulit tayo.
Ayan, meron uling matinding bangkingan. Sharp curve na sharp. Unseen the kasalubong there. Buti diretso siya para pwede mong makita ang kasalubong mo. Ayan ulit ang isang sharp curve going down. See that one? Ito ang pinakamatinding sharp curve dito sa Itogon. See, see, see. Oh, see. Two lane pa yung daanan. Aw, dito na tayo sa daan ng Ucab, Ucab ng Itogon, Benguet. Ayan, ang mahirap dito, biglang preno ng biyaherong jeep. Ayan, ang dinadayong Itogon. See, so ganda, ganda that one. Ito ang letter S na daan ng pababa. Sharp, sharp, sharp. So yeah, dito ulit tayo sa daan ng Ucab. Grabe, pababa ang daanan dito. Buti merong police station at sementado ang daanan. Ayan, inyong makikita sa dami ng tao dito sa Ucab, Ucab area. Ucab Itogon. Ito ang sentro ng Ucab. Ayan ang isang intersection. Ano ba yung papasok na yon? Basta Itogon din ata yon. Pero dito tayo sa pababa dadaan na kung saan ang main road ng Itogon na maraming sharp curve pababa at paliko-likong daanan na kung saan ang tunay na pamumuhay dito ay paggiginto hanggang doon sa sentro ng Itogon. Maraming naghuhukay ng bundok at ginagawa nilang butas ang paghuhukay at doon sa butas na yon sila kumukuha ng naba na bato na kung saan gagawin at igagrind ang batong yon para maging powder. At doon sa powder na yon, ihihiwalay ang ginto.
Pero may hinahalo, hindi ko alam kung ano ang hinahalo doon. Ayan na nga ang daanang paliko-liko, pataas, pababa, sharp na sharp. Pero dito hindi pa siya aspalto. Ganda ng view sa kalangitan. Ayan na uli ang isang sementadong sharp curve. Pero makikita mo ang iyong kasalubong. Yan, ayan ang daanan na yan. Tulad ng sabi ko, ang daming butas ng bundok na to. Kaya guys, kapag ang truss ay nabutas, bukas tatay ka na. Narito ang delikadong sharp curve ng Itogon. Pababa na nga, di pa makita ang kasalubong. Ayan si hirap, hirap. Kaya wag tayong bibilis ng takbo sa palikong Itogon, Benguet. Ayan na, malapit na tayo sa papasok ng Antamok, Itogon, Benguet. Sa ating kaliwa ang daanang yun. Ayun, sa mga bay sa bundok na yon ang ating pupuntahan. Doon, doon. Yan ang Antamok, Loacan, Itogon, Benguet. Ito na ang ating papasukan. Pakaliwa tayo na todong sharp curve to Loacan at to Luneta, Itogon, Benguet.
Ayan ang daan ng Antamok, Loacan, papunta din sa Luneta ang tawag sa lugar na yon. Ang daanan ng Itogon, Benguet.
Eto na tayo sa Loacan, Itogon, Benguet. Yan, makikita nyo maraming gilingan ng ginto dito sa daanang ito. Dito ang pamumuhay ay paghuhukay ng ginto. Tubo, kasle, yan. Lapit na tayo sa ating destinasyones kung saan tayo magse-celebrate ng kaarawan ng aking pamangkin. Yan ang mabu-view dito sa Loacan, Itogon, Benguet. Pataas, pa-sharp ang daanan at karamihan ay walang parking area at one lane lang ang daanan. Kaya ang rules dito ay bigayan. Kung sa likod mo ay may maluwang, dun ka pwedeng umatras o umabante. Ayan na nga.
Hold up.